Akala ko pang-unawa lang at pagtanggap ang hindi mo kayang ibigay. Mali! Pati katapatan mo, hindi ko maaasahan sa'yo. You know what you are, Mike. You're a big cheat, a liar, a stinking bastard, and I'm sick and tired of you!
Come on, Selena. Don't be too harsh naman on Mike. Hindi mo naman naiintindihan eh.
At hindi kita kailangan para magpaliwanag. Don't worry, Melanie. Okay lang sa akin. Dapat pa nga magpasalamat ako sa'yo eh. Dahil tinuruan mo akong magdesisyon ng tama sa buhay ko. Maraming salamat, ha?
O wala bang goodbye kiss si Daddy? Ha?
I don't like to kiss you because you are bad.
Paolo?
It's okay. It's okay.
Go for it, honey! I can't believe it! What a lousy shot!
Hold on, Mommy. Hold on, Mommy. I sip I want now.
Okay, I'll get you another one, huh? Wait! Come on, Paolo. Junjun, come on, let's go. Let's go! Come on, come on.
Selena?
Come on.
Selena. Mag-usap tayo.
Ayoko makipag-usap.
Selena, please.
Leave us alone!
Bayaan mo ako makapagpaliwanag.
Tama na, sapat na nakita ko para hindi maniwala sa'yo.
It's not what you're thinking. Come on.
Cut! Tama na! Sobra-sobra mo na akong ginagawa. Akala ko pang unawa lang at pagtanggap ang hindi mo kayang ibigay. Mali! Pati katapatan mo, hindi ko maaasahan sa'yo. You know what you are, Mike. You're a big cheat, a liar, a stinking bastard, and I'm sick and tired of you!
Come on, Selena. Don't be too harsh naman on Mike. Hindi mo naman naiintindihan eh.
At hindi kita kailangan para magpaliwanag. Don't worry, Melanie. Okay lang sa akin. Dapat pa nga magpasalamat ako sa'yo eh. Dahil tinuruan mo akong magdesisyon ng tama sa buhay ko. Maraming salamat, ha?
Eh, sir, dumating na ho pala kayo.
Ang ma'am mo.
Eh, nagmamadali hong umalis pagka-impake kasama ho mga bata.